uh, sinabi mismo ah, ni President Bongbong Marcos dito sa pakikipagkasundo o pakikipagbati, no, uh, ni uh, P B B M sa mga Duterte. Uh, na agad namang kinagat ng mga kaalyado ni uh, ni Duterte, no? Uh, Sal Panelo, no? Ah, sino pang isa? Itong uh, may warrant of arrest ngayon, si uh, Harry Roque, no? Ah, para sa akin kasi itong mga to, no? <laughs> Ah, ang tindi ng ano eh, tindi ng sampalataya nyo talaga, no? Ganito, no? O kasi nakikita ko, ah, hindi po ito ano eh, balanse eh. Imbalance po ito. At ah, itong mga ganitong klase ng uh, no, itong kumakalat ng mga pakikipagbati, pakikipagkasundo, eh ito po ay magiging effective, may, may ma, hindi po maganda ang uh, maidudulot nito, hindi po magiging maganda ang epekto nito, no, sa ating bayan, no? Eh napaka-importante ba na makipagkasundo, makipagbati itong ating mga uh, itong sila ang mga kaalyado ni Duterte, ang ating pangulo, no? Eh paano naman itong mga ito kami kami mga taong bayan, kami mga nasa laylayan, no? Hindi ko alam ano. At uh, eh ngayon nga ito nagsalita ngayon si ano si uh, uh, Usec uh, Attorney Claire Castro, no, tungkol dito kasi ito yung mga pinag-usapan doon sa, no, sa press briefing, no, sa Malacañang, no? Nililinaw ito ni uh, Usec uh, Claire Castro na itong pakikipagkasundo, pakikipagbati, eh hindi naman uh, sinisingle out ang mga Duterte, no? Ito'y para sa lahat ng mga tao, no? No? Yung mga yung mga tao nga hindi nagugustuhan yung mga uh, programa ng uh, Pangulong Marcos, no? Uh, sa kabila ng nagtatrabaho ang Pangulo ng bansa, eh hindi pa rin masaya ang iba, no? Nandiyan dyan ang mga kritiko, no? At ginagawa ng uh, fake news ang ating Pangulo ng bansa. Ah, remember yung uh, polvoronic video, no? Eh, biktima ng fake news ang uh, Pangulong Marcos. At uh, nililinaw ito ni Attorney Claire Castro na itong pakikipagkasundo, pakikipag-reconciliation, pakikipagbati, eh hindi naman ito partikular sa mga Duterte. Ito ay sa lahat ng mga tao na kritiko ng uh, administrasyon ni Marcos, no?
Sabi ko nga, napaka-special naman. Eh sabi ni ano ni Sal Panelo, saka nagkakaisa sila eh. Ha? Eh kung sincere ka makipagkasundo, no? Kay uh, kay Duterte, dapat niyan eh ano, palayain mo, no? <laughs> Palayain si ano si uh, itong dating Pangulong Duterte na nakakulong ngayon diyan sa I C C. Ang, ang taas kaagad ng demand, grabe, no? Eh hindi na po makakalaya ang uh, Pangulong Duterte. Kasi siya po ay nandoon na sa Hague, sa I C C, no? Siya po ay uh, inihahanda na yung uh, darating na trial sa uh, September, no? Magpipresenta na po ng mga ebidensya. Ebidensya ng prosecution, prosecution, no? Ah, yung uh, depensa naman ng mga abogado ni Duterte, no? Hindi na po makakalaya ang uh, dating Pangulong Duterte at uh, para sa akin, wag na po siyang lumabas ng uh, detention facility ng I C C. Maganda na po ang kanyang kalusugan, no? Pag inilabas niyo yun dyan sa I C C, no? Baka mapadali ang buhay niyan, ang ang ano, ang tindi ng ano ng uh, mga intriga dito sa bansa natin, no? Uh, maganda na po ang kalusugan ng Pangulo ng bansa ng ng dating Pangulong Duterte, no? Huwag niyo na po na, naisin na palabasin yan, diyan na lang po siya. Kasi yung yung ano niyan, kung makakalabas po yan, ano, eh malaking gulo. Ako naniniwala ako, malaking gulo, no? At yung sinasabing pakikipagkasundo, pakikipag-reconciliation, uh, pakikipagbati, hindi lang naman ito tungkol sa mga Duterte, no? Ito'y tungkol sa lahat ng mga kritiko, no, ng uh, ating uh, Pangulo ng Bansa, Bongbong Marcos. Nilinaw na yan ni Attorney ni Usec <coughs> Usec Claire Castro. Ha? Kaya po ang ano, huwag niyo na pong pangarapin na makalaya pa, no? Hihilingin niyo sa Pangulo, kay Pangulong Marcos, ha? Eh sabi, kung makikipagkasundo ka, ha, gawan mo ng paraan makalaya ang aming uh, uh, Tatay Digong. Ang tindi ng demand, ano? Saka yung pakikipagkasundo, hindi naman po yan self-interest lang ng mga Duterte. Yan, yan ay self-interest na itong mga kritiko ng ating uh, uh, Pangulong Marcos. No? Kasi nga, sabi nga niya, eh, itong mga ganitong klase ng kritiko, eh, nakakasagabal sa mas marami pang mga proyekto na, nagpa, na magpapaganda ng ating bansa. <coughs> Marami kasing iniisip ang ating uh, uh, gobyerno ngayon. Maraming iniisip. Hindi lang yung tungkol sa kapangana, kapakanan ng mga Duterte, no? Eh, nagsalita lang ang Pangulo dun sa interview niya eh. Pinalabas niyo na kaagad yung ano, yung uh, uh, ano, hihingi daw ng tawad, makikipagkasundo sa mga Duterte. Mali ang intindi ninyo, no? Ang sinasabing pakikipagbati, pakikipagkasundo, pakikipag-reconcile ay tungkol sa mga kritiko, no, ng uh, administrasyong Marcos, no? Hindi po yan tungkol dun sa Duterte lang. Hindi po, nagkakamali po kayo. Ano eh, napaka-special kaya nga. Ito nga si Harry Roque eh, nakarating daw sa kanya yung ganung balita. Sabi, <laughs> sabi, ngek, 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 ngek mo. Kita mo yun? Eh kung maayos kayong mga tao, hindi ganyan ang response ninyo, no? Dapat kahit papaano, eh nag-iisip din kayo. Kasi ang gusto ng Pangulo ni Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos, eh makapagtrabaho ng maayos dahil maraming proyektong gagawin, no? Mapaganda ang ekonomiya ng ating bansa, ha? Tumaas ang uh, mga hanap buhay, no? Yung pabahay, no? Makakain, ha? Eh ngayon nga, oh, oh, 'di ba? Kina-challenge ninyo. Hindi hindi kaya ang maging twenty pesos na bigas. Oh, eh ang daming tuming, tumangkilik ngayon, yung mga kadiwa diyan, mar- Kadiwa Market sa mga kung saan lugar ngayon. Meron na, no? Ah, yun nga lang, may mga ah, may mga gustong bumili na hindi na inabutan ng uh, ng uh, twenty pesos na bigas kasi madaling naubos. Eh siguro ang titingnan ngayon ng Department of Agriculture dito eh ah, kumilos, matugunan ng uh, ng mas nas, ng mas marami pang maibebentang twenty pesos na kilo ng bigas, no? Ah, gumaganda na po ang ekonomiya ng bansa. Yung mga tungkol dyan sa mga Duterte na yan, itigil nyo na po yan, no? Wala na po, hindi na po makakalabas ng bansa si Duterte, no? Wala na po kasi kagaya niyan. Ah, doon lang sa I C C. O, ano bang ginagawa ng mga abogado ng, ni Duterte? Puro sablay, no? Puro harang, hindi umuubra. Kaya ang ipagdasal na lang ninyo, no, ganito. Wag nang makalabas si Duterte diyan sa detention facility ng I C C kasi mas maganda pa kang kanyang kalusugan, no? Gaganda pa ang kanyang uh, ano, gaganda pa ang kanyang uh, li, liliwanag ang kanyang pag-iisip, no? Ah, kung ano man yung karamdaman niya, maiibsan kasi nga, no? Eh nami-maintain yung kanyang uh, pangangailangan medikal diyan sa kulungan na yan kung nasaan siya ngayon.
Yan. Oh. Kaya eh, itigil nyo na yung mga tungkol-tungkol yung makikip-, nakikipagbati si Marcos sa mga Duterte. Mali ang pagkakaintindi nyo. No, mali ang pagkakaintindi nyo. Panoorin nyo yung ano, yung, uh, uh, yung uh, press briefing sa Malacanang ni uh, Attorney Claire Castro, no? Ang pakikipagkasundo, pakikipagbati na sinasabi ay tungkol doon sa mga kritiko ng mga Marcos, no? Ni, ni Pangulong Marcos, no? Kasi gusto niya magtrabaho ng maayos, ayaw niya na ng gulo, ayaw niya na meron mga mga panggugulo diyan, ayaw niya na ng mga kung ano-ano mga uh, balakid doon sa mga mas maganda pang mga plano. Yan po yan mga kaketchup. Ha? Eh, kita nyo, sabi ni Harry Roque, oh, wanted ngayon si Harry Roque, no? Ngek-ngek mo, sabi. <laughs> Ga- ganyan, ganyan ba? Ito, ito bang mga to ang inyong ano? Ha? Uh, pinaniniwalaan? Ano bang kredibilidad, kredibilidad meron si Harry Roque? No? Si Sal Panelo, ikaw, iniling niya kaagad. Eh, kailangan, ano, kung gusto mong sincere ka, no, makipag-ayos sa mga Duterte, aba, eh, gawa mo ng paraan makalaya si uh, Tatay Digong. Kita mo yun, napakataas ng demand, ano? Ah, ay, ito bang pakikipagkasundo eh para lang dun sa isang tao na yung self-interest lang ang dapat na ano na pansinin ng uh, Administrasyong Marcos? Eh, may isip naman kayo, sana intindihin nyo. Kasi ako nung pinakinggan ko, sabi ko, ba't, ba't kaya ganun? Eh, hindi naman pala sa mga Duterte. Ah, sa mga kritiko ni Marcos ang pinag-uusapan. Ah, kaya magkaisa po tayo lahat, no? Sana wag na makalabas ng kulungan si Duterte. Baka sakali humaba, humaba pa buhay niya hanggang sa dumating na siya'y hatulan o isipin mo makukulong siya ng uh, matagal-tagal, no? No? Eh, pangmundyal na pagpatay ang kaso niya eh. O, malay mo lumagpas pa ng taon yung kanyang ano, isang daang taon pa mahigit ang kanyang uh, idagdag na buhay. O, eh, panalangin niyo na lang na siya eh ano, uh, magkaroon ng maayos na kalusugan, matanggal yung mga sakit niya sa katawan, no? No? Eh ngayon nga si Duterte, 'di ba nung nakaraang hearing, 'di ba, pina is, inano 'yon sa buong bansa, 'di ba? Ay hindi na nga niya mabanggit ang kanyang kompletong pangalan, Duterte. Duterte. My name is uh, former President Rodrigo Duterte. Binabitin Duterte. O, di ba? O, yan yan. Kaya magkaisa kayong lahat diyan, ano, yung mga alagad ni Quiboloy, galit na galit kay ano, ha? Yung mga kasundo ni Quiboloy, magka, magdasal kayo diyan. Nandiyan diyan naman sa inyo yung ano, yung power ng ano, Son of God, no? Ipanalangin ninyo na wag nang makalabas si Duterte. Kasi pag lumabas po yan, baka mapadali ang buhay niya kasi ah, susuungin na naman niya lahat ng mga problema dito sa ating bansa. No? Eh makala- maglakad nga lang, hindi na nga po makalakad ng maayos eh. Hindi po ba? At ngayon, sabi sa sabi dun sa ano ha, yung medical assistance, no? Yung nag ano, nagmo-monitor ng kalusugan ni uh, uh, President uh, dating Presidente Duterte, maganda na ang kanyang kalusugan. Oh, di ba? Eh marami naman pera mga Duterte kasi uh, nabuhay na sila sa politika, yan ang kanilang hanap buhay. Eh para sa akin, dalaw-dalawin na lang nila doon. No? Habang buhay pa, pakita na nila ng pagmamahal si Tatay Digong. No? Ah, habang buhay pa si Tatay Digong, oh, pasyal sila doon, si Pulong punta doon. Pagpakita na sila ng pagmamahal, no? Eh ilang taon na ba si Tatay Digong? May edad na. Bukod sa may edad, may sakit pa. Oh, ngayon nga sabi maganda ang kalusugan. Ah, may nag-aalaga sa kanya doon. Oh, yan yan mga kaketchup. At uh, ano, ah, ano tayo ha? Dito sa ating uh, YouTube channel, ha? Ako hindi, hindi naman ako makamarcos eh, no? Hindi ako makamarcos. Ah, naniniwala ako sa sa mga programa ng mga Marcos, no? Kagaya ngayon, no, kaya maganda na ngayon ang ano, takbo ng ating ekonomiya, di ba? No? Ah, meron na tayong twenty pesos na bigas. O sabi nga ni ano ni V P Sara Duterte, kaya ko pang pababain ang uh, mga bigas na yan. Alam ko ang formula paano pabababain. Kaya kong pababain pa sa, sa mas mababa pa kaysa sa twenty pesos per kilo. Ayoko lang sabihin kasi nga galit ako kay kay Bongbong Marcos, o, di ba? <laughs> O, ah, pagkaya nang naging uh, presidente <laughs> ninyo, kawawa kayo, makasariling vice presidente meron tayo ngayon, no? Eh tatakbo daw itong twenty ito year twenty twenty-eight, tatakbo daw. Oh. Eh eh sana makatakbo pa si V P Sara Duterte. Oh, nalalapit na ang impeachment trial, no? Nalalapit na, eh sabi niya malakas daw ang kanyang mga kaalyado sa Senado, no? At hindi siya mai-impeach, no? Eh ah, yan ang fighting spiritual. <laughs> Spiritual fighting, no? Ah, kasi mahayag diyan sa impeachment trial, mahayag kung gaano kalaki ang pera, no, ng mga Duterte, no? Mag, kasi isusumon yung kwan eh, magpapadala ng uh, S A L N, no? Yung mga sekretong laman ng mga bangko, kung magkano na, yan yan, no? Eh, kung hindi naman mai-impeach si uh, V P Sara Duterte, ha?
Eh, walang problema. Bakit? Kasi itutuloy pa rin naman yung kanyang mga kaso sa korte naman, sa criminal court, no? Ang pagkakaiba lang kasi sa impeachment trial, ah, pag na-impeach si Sara Duterte, aba, eh, hindi na siya makakatakbo sa sus- sa susunod na eleksyon at hindi na rin siya pwedeng kumuha ng anumang posisyon sa gobyerno, no? At kung may kung kung hindi naman mai-impeach, no? Eh tuloy ang kaso, no? Graft case, plunder case, tuloy po 'yan. Ha? Ay yung si Pulong nga lang eh, di ba? O, may kaso, di ba? O, may kaso. O, eh common sense kung pati ba naman yung makikipagkasundo si si President Bongbong Marcos dito sa mga ginawang krimen ng mga Duterte, eh, ano, ha? Ah, anong ano niyan, anong mangyayari, no? I-absuelto, ay absuelto mo na lang ako, bati na tayo eh. Ah, ah, i-dismiss mo yung ano, yung uh, isinampang kaso sa akin kasi binugbog ko yung bugaw. <laughs> 'Di ba? Hmm. Kaya ah, ano tayo, ah, pag-aralan natin yung mga sinasabi ng ating Pangulong uh, Marcos. Ah, nilinaw na ni Attorney Claire Castro, yung ating Usec Castro ngayon, no, na ang pakikipagkasundo na sinasabi ay sa mga kritiko, dun sa mga hindi nagugustuhan o yung mga kahit maganda na yung ginagawa ng Administrasyong Marcos, ha, ha, eh pangit pa rin sa kanila, no? Eh, eh sinabi daw dun sa interview, nag, nagtanong kasi si Ivan Mayrina, eh ano, sinabi po kasi tungkol po uh, partikular sa Duterte. Sagot ni uh, Claire Castro, oo naman, ha? Kasama ang mga Duterte doon. <laughs> Kasama ang mga Duterte. Eh, eh kritiko ang krito, kritiko ang mga Duterte ni Marcos eh. Ah, 'di ba? Oo. Kaya ano tayo, kalma lang kayo diyan, easy lang. Sabi ni ano ni ni Harry Roque, ngek-ngek mo. <laughs> Ah, yan, yan, yan ba ang ano, inaanuhan ninyo? Si Sal Panelo eh. Ha? Kung ano ito, kung kung mag-demand dito eh. Ha? Gawa mo ng paraan makalaya si ah, Tatay Digong. Ando dun sa ano, sa I C C, wala nang pakialam ang Pilipinas diyan sa I C C. No? Bakit tayo wala nang pakialam? Kasi nga dahil na rin kay Duterte, no? Ha? Gumawa sila ng aksyon na tayo ay humiwalay, no? Umalis sa tratado ang Pilipinas sa I C C. Ha? Si Duterte ang may kasalanan din yan, no? Oh, di ba? <laughs> Ah, kaya yung mga ano diyan, ah, Wala pa naman ganon, nakikipagkasundo pare. Oo nga naman pare, Benjamin Nabal. <laughs> Eh kasi wala kang ganon ang problema, ha? Inadapt nila, no? Na nakikipagkasundo na, nakikipagbati, ha? Si Bongbong Marcos sa mga Duterte. Ha? Malinaw na sinasabi ni uh, Usec Claire Castro na nakikipag-reconcile siya doon sa mga kritiko ng administrasyon ni Marcos. Yun yung malinaw. Oh. Ah, ano lang tayo, kaya ah, konting lamig lang. Yung mga ano diyan, yung mga nangangarap na makakabalik pa si Tatay Digong. Ay pag pinabalik niya, mapapadali yan kasi isipin mo, i-absorb niya lahat ng mga problema dito sa Pilipinas, no? <laughs> Maawa naman kayo kay Tatay Digong. Para naman ano, uh, madagdagan pa ang kanyang buhay, no? Huwag niyo na siyang ano, huwag niyo na siyang uh, uh, kaladkaring makalaya, ha? Kasi yung kanyang kalayaan nasa kamay na ng I C C. May complainant kasi, no? May isinampang kaso sa I C C, no? Ah, yung kanyang uh, extrajudicial killing, ha? War on drugs, no? Ah, yan ang kanyang kaso, gera laban sa droga, no? At merong mga namatay doon na pinaghihinalaan, ha, na mga user, pusher, no? Ah, wala namang ano eh, mga bigating uh, napapatay ang mga Duterte, eh. Ha? Ng mga kasong ano, mga mga sindikato ng droga, wala naman, wala. Wala. Kaya ano lang tayo. Ah, kaya ano lang tayo, kamay, ano lang tayo, relax lang, no? Hinga malalim, hinga malalim, ganun lang dapat. Huwag tayo masyadong ano, lalo na yung mga ano niyan, yung mga diehard supporter ni Duterte, no? Yung mga panatiko, no? Daming panatiko eh, no? Kahit mali na yung ginawa ng, yun ang ibig sabihin ng panatiko eh. Kahit mali na ang ginawa, ha, nung nakaraang administrasyon, ha, pinagtatanggol nyo pa rin at para sa inyo tama, no? Ah, hindi maganda sa nagdaang administrasyon na ikaw ay pumapatay. Yan. Ikaw ang pangulo ng bansa, dapat ginawa mo yung tama, yung rule of law sinunod mo. Dapat yung mga yan, pinasampahan mo ng kaso, no? Eh lahat ba yan ang laban? Kasi <laughs> nanlaban daw kaya pinatay. <laughs> Walang ganun, no? Kaya tayo, tayo dito ng mga nasa laylayan, no, kalma lang tayo. Walang pakikipagsun-, pakikipagkasundo, no? Partikular sa mga Duterte, wala. Wala. Ah, yan yan. Yun ang naintindihan ko sa sinabi ni Attorney uh, Claire Castro, no? Nung siya ay uh, nagkaroon ng uh, live uh, conference, no? No, sa Malacañang Press Club. Malinaw 'yun, no?
Ah, at uh, oh, kaya yung relax lang kayo diyan, yung mga Duterte die, die hard supporter, no? <laughs> Ah, kaya ano kayo, ah, kalma lang kayo diyan, no? Si Sal Panelo eh, ah, kung sincere ka na makikipagkasundo ang ano, ah, palayain mo si si ano, si Tatay Digong. <laughs> Sumagot naman si si ano, si ano pangalan nun, yung bading. <laughs> Sa, sabi niya, ngek-ngek mo. Oh. Ay, ewan. Uh, sige po mga kaketchup, hanggang dito na lamang. Uh, shout out sa two hundred twenty uh, viewers at thirteen likes, no? At uh, suporta po kayo sa ating uh, ano, munting uh, YouTube channel, ano? Uh, suporta tayo. At uh, ano, uh, ipanalangin ninyo na wag na makalabas ng kulungan si Duterte, no? Gaganda pa ang kanyang kalusugan, no? Gaganda pa ang kanyang uh, madadagdagan pa ang kanyang buhay. Hayaan niyo na lang siya diyan, no, na makapag-isip, no? Noon sa kanyang mga maling ginawa nung siya ang presidente ng bansa. Hanggang dito na lamang. Salamat sa Diyos. Ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.